Mahigit isang buwan nang inaatake ng Rusya ang imprastraktura ng enerhiya ng Ukraine. Layunin ni Vladimir Putin na ipagkait sa mga sibilyan ng Ukraine ang kuryente at gas para mapainit ang kanilang tahanan sa paparating na taglamig. Matalinong estratehiya ito, lalo na para sa leader ng Rusya na gaya niya na handang manakot ng sibilyan sa digmaang isinusulong. Di agad tinatanggap ng Ukraine ang ginagawa ng Rusya. Gumanti ang Ukraine ng mga pag-atake na nagdulot ng pagkawala ng kuryente sa mga mamamayan ng Rusya. Kailangan nilang makaraos sa taglamig habang nalalantad ng Ukraine ang kahinaang gustong itago ng Rusya. Ano ang kahinaang yon? Ipaliwanag namin lahat iyan mamaya sa video. Pero sa ngayon, kailangan mong malaman kung ano ang ginagawa ng Rusya sa Ukraine at kung paano tumugon ang Ukraine gamit ang sunod-sunod na malalakas na paghihiganting pag-atake. Ayon sa Cable News Network, noong Oktubre sampu, muling ginagamit ng Rusya ang taktika sa digmaan sa Ukraine na ginamit nila noon. Noong Setyembre, inilipat ng bansa ang karamihan sa long-range na pag-atake mula sa mga lungsod ng Ukraine. Papunta ito sa mga pasilidad ng enerhiya na nagbibigay init at kuryente sa bahay. Madali lang ang lohika ng mga pag-atake. Napakalamig ng taglamig sa Ukraine. Ayon sa People in Need, ang temperatura sa bansa ay umaabot mula dalawang libo tatlong daan at tatlumpu't anim hanggang tatlong daan at limampu't anim degrees Fahrenheit na katumbas ng minus apatnapu't walo hanggang dalawa degrees Celsius tuwing taglamig. Madalas, ang mga ganitong sobrang lamig na panahon ay sinasabayan ng malakas na pag-ulan ng nyebe at nagpapahirap sa paggalaw kahit sa pinakamagandang pagkakataon, lalo na kapag napuputol ang gasolina at kuryente. Sinusubukan ng Rusya na magdulot ng sakit sa pamamagitan ng pagsira sa mga imprastraktura ng enerhiya ng Ukraine at ito ay isang estratehiyang epektibo. Ayon sa Cable News Network, halos araw-araw inaatake ng Rusya ang mga energy infrastructure ng Ukraine. Idinagdag ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine na sadyang sinadya ang mga pag-atake. Matapos ang Oktubre sampu na pag-atake na pumatay ng isa at nagdulot ng brownout sa Kiev, tinawag ito ni Zelensky na sinadyang at tusong pag-atake. Mahigit apat na raan at limampung drone at tatlong pumisay ang tumarget sa mga nagpapapanatili ng normal na buhay, lahat ng nais kunin ng mga Ruso. Ang pangunahing target ng mga pag-atake ng Russia ay mga sibilyan at imprastraktura ng enerhiya bago magsimula ang panahon ng pagpainit. Hindi lang si Zelensky ang napansin sa estratehiya ni Putin. Napansin din ito ng United Kingdom at ibinahagi ni Neil Holland, pinuno ng United Kingdom Delegation sa Organisasyon para sa Seguridad at Kooperasyon sa Europa mula Mayo dalawang libo at dalawampu't tatlo, ang kanilang opinyon. Kinondena ni Holland ang pag-atake ng Russia sa mga enerhiya. Ayon sa pahayag ng United Kingdom government noong Oktubre labing-anim, ginamit muli ng Russia ang taglamig bilang sandata At sunod-sunod na inatake ang enerhiyang imprastraktura ng Ukraine nitong mga linggo. Malaki ang epekto ng mga pag-atake sa gas production at storage facilities sa kanlurang Ukraine, ayon kay Holland. Ayon sa kanya, iminungkahi ng United Nations na ang pag-atake ni Putin sa enerhiya ng Ukraine ay maaaring ituring na krimen sa digmaan, lalo na dahil ang ganitong pag-atake ay may matinding epekto sa mga sibilyan at palaging isinasabay ito sa pagdating ng taglamig. Ang araw-araw na pag-atake ng Russia sa mga imprastraktura ng enerhiya ay nakakasira at kung may duda ka man na halos araw-araw itong nangyayari. Lumabas ang balita na muling umatake ang Russia habang ginagawa ang video na ito. Noong Nobyembre dalawa, iniulat ng Euronews na nagpakawala ang Russia ng pitumpu't siyam na drone at dalawang Iskander-M ballistic missile sa Ukraine. Tumama ang mga sandatang iyon sa enerhiya, imprastraktura at tirahan sa Ukraine na naging sanhi ng dalawa patay at tatlo sugatan. Isa lang ito sa marami at matagal nang sawang-sawa ang Ukraine bago pa ito nangyari. Taon-taon nang nakikita ng Ukraine ang taktikang ito ng Russia mula nang ilunsad ni Putin ang kanyang pananakop at ngayon ay tinatapatan na ng Ukraine ang Russia gamit ang sarili nitong paraan. Kung sisirain ni Putin ang kuryente ng Ukraine, gagawin din ito ng Ukraine sa Russia. Mabilis at matagumpay ang paghihiganti ng Ukraine na nagdulot ng malaking pinsala. Naglabas ng pangunahing detalye ang Euromaidan Press sa ulat noong Nobyembre dalawa. Ayon dito, sunod-sunod na drone ang pinakawalan ng Ukraine laban sa Russia at mga mananakop na Ruso na tumarget sa mga high voltage na pasilidad ng kuryente. Limang rehiyon ang tinarget noong gabi ng Nobyembre isa dalawa, kaya napatay ng Ukraine ang mahigit limang libong megavolt amperes ng kuryente. Ang mga pag-atake noong Nobyembre ay sumunod sa mga nangyari noong Oktubre tatlumpu't isa na tatalakayin pa natin sa video. Nag-post si Robert Brovdi, commander ng Ukraine, sa Telegram na tinarget nila ang walong substation ng Russia at matagumpay na natamaan ang lima. Kagabi, tumuka ang mga S B S Birds sa limang substation papuntang Griatsi na may kapasidad na limang libo at animnapu't anim megavolt amperes. Nagawa ito sa tulong ng S S O. Malakas ang sigaw ni Brovdi sa post niya. Tinokso pa niya ang Russia at nagdagdag ng mga uod. Tandaan, ilaw init, badabum, taglamig. Hindi nakakatakot ang blackout, mabibigat na salita. Pero ito'y galing sa lalaking paulit-ulit ng naranasan ang ginagawa ng Russia sa kanyang mga kababayan. Ngayon, kaya na ng Ukraine magpadala ng long-range na armas at mga drone na kailangan nitong ibalik katulad ng ginagawa ni Putin sa Ukraine. Pinatikim ng Ukraine sa Russia ang sarili nitong gamot noong gabi ng Nobyembre isa at dalawa. Ayon kay Brovdi, limang target ang tinamaan, kabilang ang isa sa Lipetsk. Inatake ng Ukraine gamit ang drone ang Lipetskaya substation sa Lipetsk.
Isang limang daang kilovolt na pasilidad. Mahalagang energy hub ang lugar para sa power network ng gitnang Russia, ayon sa Euromaidan Press. Nagbibigay kuryente ang substation sa mga industriya ng Lipetsk, kabilang ang malaking planta ng bakal. At koneksyon din ito ng ilang transmission lines. Ayon kay Maza, malamang na tinarget ang substation na ito dahil sa tulong ng Special Operations Forces ng Ukraine. Nagbahagi ang Euromaidan Press X account ng ilang video ng pagsabog sa Lipetsk. Mahirap makita ang detalye sa mga video dahil madilim ang langit at walang malinaw na palatandaan. Minsan, may malalakas na pagsabog o kidlat mula sa sumasabog na drone na nagpapaliwanag sa langit. Tinatamaan ng drone ng Ukraine ang mga target. Alam ito ng taga-Lipetsk. Susunod ang Kursk Oblast. Dapat kilala na ang oblast na iyon ng mga sumusubaybay sa digmaan sa Ukraine. Dito naglunsad ang Ukraine ng kontrapagsalakay laban sa Russia noong Agosto dalawang libo at dalawampu't apat at nasakop ang ilang daang milyang parisukat ng teritoryo ng Russia. Napahiya si Putin sa pagsalakay sa Kursk, kaya ginugol niya halos buong tag-init sa pagsakop sa Sumy. Nilalayong gawing buffer zone ang hangganan ng Ukraine at Russia, ngunit nabigo ito. Patuloy pa ring naaatake ng Ukraine ang Kursk. Sa paghihiganting pag-atake, tinarget ng Ukraine ang substation ng Zheleznogorsk. Ayon sa Euromaidan Press, may nakita silang labinlimang drone sa lungsod at naitala rin ang mga pagsabog at sunog. Lumitaw ang unang drone bandang alas diyes ng gabi noong Nobyembre, isa na sinundan ng iba pa hanggang sa mapatumba ang tatlong daan at tatlumpung kilovolt na substation. Matatagpuan din ang pasilidad na iyon sa parehong lungsod ng Mikhailovsky Ore Enrichment Plant na ayon sa Euromaidan Press ay mahalaga sa military-industrial supply chain ng Russia dahil ito ang gumagawa ng mga bahagi na kailangan para makagawa ng armor grade na bakal. Nagbigay pa ng dagdag na detalye si Militarnyi na binanggit na ang labinlimang drone na nabilang ng mga lokal sa Zelezgonovsk ay dumating lahat sa loob ng limampung minutong pagitan matapos ang alas diyes ng gabi. Binanggit na ang ore enrichment plant ay dating tinamaan ng drone ng Ukraine at patuloy pa ring gumagana kahit may parusa mula sa United States. Malinaw ang lohika. Kung di mapatigil ng Ukraine at kanluran sa parusa ang planta, baka ang pansamantalang pagputol ng kuryente ang solusyon. Muli, may mga video ng mga drone ng Ukraine habang ginagawa nila ang kanilang operasyon. Nagbahagi ang lokal na Russian outlet sa Kursk ng mga video ng pag-atake sa Zelezgonovsk. Sa isa sa mga video, makikita natin ang isa sa mga drone ng Ukraine na bumababa papunta sa target nito. Bagaman hindi ipinapakita ng footage ang nangyari pagkatapos, isang hiwalay na video ang nagpapakita lamang ng isang pagsabog na nagpapaliwanag sa kalangitan sa gabi. Di tiyak kung konektado ang footage sa unang video, pero halatang tinamaan na naman ng Ukraine ang target. Matamis ang paghihiganti para sa Ukraine. Pero ang kasunod na pag-atake ay kakaiba dahil inatake ng Ukraine ang sarili nito, isang bagay na di mo inaasahan sa teknikal na paraan. Isa pa sa mga target ng Ukraine noong Nobyembre isa drone strikes ay ang rehiyon ng Alchevsk na matatagpuan sa Luhansk. Bagaman teritoryo ng Ukraine ang Luhansk, malaking bahagi ng rehiyon ay okupado ng Russia sa halos buong panahon ng digmaan. Ayon sa Reuters, kontrolado ng Russia ang buong Luhansk noong Agosto dalawang libo at dalawampu't lima kahit may labanan pa rin sa oblast. Ipinapahiwatig nito na may ilang gray zones na hindi ganap na kontrolado ng Russia, kahit na masasabi nating halos tuluyan ng bumagsak ang Luhansk. Kaya, may dahilan kung bakit tinarget ng Ukraine ang sarili nitong teritoryo noong Nobyembre isa. Pwede nilang itayo ulit ang mga substation at imprastraktura pag nakuha na nila ang Luhansk. Sa ngayon, ang pagsira sa mga imprastrukturang iyon ay nakakasama sa militar ng Russia, na siyang pangunahing layunin ng Ukraine. Ayon sa Euromaidan Press, tinarget ng Ukraine ang dalawang daan at dalawampung K V substation sa Alchevsk, na may kasamang video ng insidente. Ibinahagi ngayon ng Ukraine ang ilang mga video sa isang litrato, na lahat ay nagpapakita ng mga pagsabog o apoy na naglalagablab sa gabi. Ayon sa Euromaidan Press, nag-blackout ang sinakop na rehiyon dahil sa pag-atake, kaya nagtagumpay ito sa layunin nito at tuloy-tuloy lang ito. Ayon sa Euromaidan Press, umatake ang Ukraine sa Oryol Oblast at Krasnodar Krai at nagdulot ng sunog mula sa drone sa Crimea. Sa kaso ng Oryol, pinaniniwalaang nagawa ng Ukraine na tamaan ng direkta ang thermal power plant ng rehiyon gamit ang mga Neptune missile. Ang pag-atake ay nangyari isang araw bago ang mga atake sa substations ng Russia at may isa pang target ang Ukraine, ang mismong kabisera ng Russia, ang Moscow. Ayon sa R B C, R B C Ukraine, nagdulot ng takot sa Moscow noong Oktubre tatlumpu't isa ang pagkawala ng kuryente. Sabi ng ulat, ilang residente ang nagulat na nagsimulang mawalan ng ilaw sa mga poste sa kalsada, pati na rin sa kanilang mga bahay noong gabi. May mga video ring ibinahagi sa mga social media site tulad ng Telegram na nagpapakita ng lungsod na nababalot ng kadiliman. Ito marahil ang pinakamatinding pag-atake sa enerhiya ng Ukraine at malinaw na mensahe kay Putin. Ang brownout sa labas ng Moscow ay naiulat sa leader ng Russia, pero hindi niya ito tunay na nararanasan. Kapag nagdilim ang Moscow, hindi na kayang balewalain ni Putin ang realidad ng Russia. Nangyari ulit ang brownout isang araw bago ang drone strike ng Ukraine. Natalakay na ito sa ibang rehiyon sa video. Ayon kay Mayor Sergei Sobyanin ng Moscow, Napabagsak ng air defenses ng Russia ang isang drone ng Ukraine habang nilamon ng dilim ang lungsod at marahil nga ay nagawa nila. Walang paliwanag ang lokal na autoridad sa blackout sa Moscow, kaya hindi sapat ang pagpabagsak lang ng isang drone. Mukhang may isa pang drone na tumama sa target. Binalikan ni Sobyanin ang gabi ng Nobyembre isa at ang tugon ng Russia sa pag-atake ng Ukraine sa substasyon noong weekend. Sa puntong ito, hindi na nakakagulat na palaging itinatanggi ng Russia ang lahat. Imbes na aminin na tinamaan ng drone ng Ukraine, kunwari ang Russia na napabagsak nila lahat ng drone na pinadala sa kanila. Maraming video sa social media ang nagpapakita ng mga substation ng Russia na nasusunog. Ayon sa R B C Ukraine, sinabi ng Defense Ministry ng Russia na siyamnapu't walong Ukrainian drones ang napabagsak ng kanilang air defenses noong gabi ng Nobyembre isa. Tinatayang apatnapu't limang drone ang napabagsak sa Belgorod. At malamang na totoo ito, walang ulat na direktang tinamaan ng Ukraine ang Belgorod. At ayon kay Brovdi, lima sa walong target ang tinamaan. Mukhang hindi naapektuhan ang imprastraktura ng enerhiya ng Belgorod sa ngayon. Ayon sa Russian Defense Ministry, may labindalawang pang drone ng Ukraine na di umano'y nawasak sa Samara at labing isa naman sa Moscow. Pero sa mga rehiyong natalakay, mukhang di naging matagumpay ang Russia. Sinasabi nilang nakapagpabagsak sila ng dalawang drone sa Lipetsk at isa sa Kursk. Iniulat ng mga residente na may labinlimang drone sa Kursk noong Nobyembre isa. Isa lang sa labinlimang drone ang napabagsak na nagpapakitang mahina ang depensa ng himpapawid ng Russia sa border oblast nila. Ibinabalik tayo nito sa nabanggit natin sa simula. Ang pinakamalaking kahinaan ng Russia. Ibinunyag ng Ukraine na kulang ang depensa sa himpapawid ng Russia laban sa dami ng drone na kayang ipadala ng Ukraine sa loob ng Russia. Kahit anong sabihin ng Russian Ministry of Defense, kahit nasira nila ang siyamnapu't walong drone ng Ukraine noong Nobyembre isa, hindi pa rin ito sapat. Marami pa ring drone ng Ukraine ang nakalusot. Ang mga nasusunog na substation sa ilang rehiyon ng Russia ay patunay nito. Malaking problema ngayon ng Russia ay masyadong manipis ang kanilang air defenses para maprotektahan ang buong Russia at ang mga puwersang sumasakop ng Russia sa Ukraine. Isa sa mga dahilan ay ang Ukraine. Sabi ng Ministry of Finance ng Ukraine, isang libo dalawang daan at tatlumput limang anti-aircraft warfare units na ang nawala sa Russia mula nang magsimula ang pananakop. Napakalaking bilang niyan at malamang karamihan ng mga kagamitang iyon ay nawala sa loob mismo ng Ukraine. Nagdudulot ito ng malaking problema para sa Russia. Hindi pwedeng pabayaan ni Putin na walang air protection ang kanyang tropa habang inaatake ang depensa ng Ukraine. Wawasakin ng mga drone, misil, at eroplano ng Ukraine ang puwersa ng Russia. Kaya bawat unit ng depensa sa ere na nawala ay kailangang palitan kung gusto ng Russia na mapanatili ang lakas ng kanilang mga pag-atake sa Ukraine. Hindi madaling lumitaw ang mga unit na yan. Hinuhugot ang mga ito mula sa loob ng Russia.
na siyang dahilan kung bakit nagagawa ng Ukraine na magsagawa ng mga pag-atake tulad ng nakita natin noong Oktubre tatlumpu't isa at Nobyembre isa. Wala nang sapat na depensa sa himpapawid ang Russia para maprotektahan laban sa mga long-range na drone ng Ukraine. Ngayon, nagiging desperado na ang Russia. Noong Mayo, iniulat ng United dalawampu't apat Media na nahuli ang Russia sa pagtatangkang maglagay ng maraming pekeng S three hundred at S four hundred air defense units sa Far East na rehiyon nito para maitago ang katotohanang wala itong sapat na depensa para protektahan ang lugar na iyon. Ang mga pekeng unit na iyon ay magaspang o hindi kumpleto ayon sa ulat, na nagpapahiwatig na napilitan ang Russia na gawin ang mga ito ng minamadali. Marami sa mga ito ang walang pekeng radar arrays na magpapaniwala sana sa mga tao, habang ang iba naman ay ginawa ng hindi tama ang sukat. Kaya madali silang makita. Bihira targetin ng Ukraine ang malayong silangan ng Russia dahil sa layo at hirap abutin ng kanilang missile at drone. Malamang, napilitan ang Russia na tanggalin ang ilang air defense units mula malayong silangan para ipadala sa Ukraine o bantayan ang mga target na abot ng Ukraine sa loob ng Russia. Nilalagay ang mga pain para itago ang manipis na depensa sa himpapawid ng Russia na di nagagampanan ang tungkulin. Isa pang senyales ng hirap ng Russia ay galing Turkey. Noong Setyembre, inalok ng Russia na bilhin pabalik ang ilang S four hundred air defense system na naibenta nila dati sa Turkey. Mukhang hindi tinanggap ng Turkey ang alok ng Russia o hindi pa man lang sa ngayon. Ang kahilingan Ang kahilingan ng Russia na muling bilhin ang mga sistemang ito ay nagpapakitang kulang na sila ngayon. Napilitan si Putin na magmakaawa sa isang miyembro ng NATO para sa mga depensa sa himpapawid. Malalaman mo pa ang kahulugan nito para sa Russia, Turkey at NATO sa aming video noong Setyembre. Sa totoo lang, dapat ay inasahan na ito ng Russia. Madalas bigyang diin ang laki ng bansa bilang bentahe ng Ukraine, kahit bago pa nito ginamit ang mga long-range drone at missile laban sa Russia noong dalawang libo at dalawampu't lima. Noong Mayo dalawang libo at dalawampu't tatlo, itinampok ng Center for European Policy Analysis, Center for European Policy Analysis, na halos walang depensa ang Moscow laban sa drone ng Ukraine. Noong panahong iyon, hindi ito dahil sa kakulangan ng depensa sa himpapawid. Ang mga multi-layered na depensa sa kabisera ng Russia ay dinisenyo laban sa mga misil, hindi sa mas maliit at mababagal na drone na mababa ang lipad. Ayon sa mga teoristang militar ng Russian Defense Ministry, hindi epektibo at labis ang gastos ng paggamit ng tradisyonal na paraan laban sa mga drone. Nagiging mas komplikado ang depensa dahil kadalasan gawa sa plastic ang unmanned aerial vehicle at may maliit na makinang metal. Kaya mababa ang radar signature nila dahil mabagal at mababa ang lipad nila.
Mahirap silang tamaan mula sa malayo. Ayon kay S I P A, mukhang hindi pa rin nakakahanap ng angkop na solusyon ang Rusya sa loob ng dalawang taon at kalahati mula noon. Noong Agosto dalawang libo at dalawampu't apat, iniulat ng Business Insider na humina na ang depensa sa himpapawid ng Rusya. Ayon sa ulat, dahil sa kakulangan ng kagamitan, napilitan ang bansa na pumili kung ano ang dapat adam kung ano ang dapat protektahan gamit ang natitirang yaman. Ipinunto nito ang sinabi ni George Barros ng Institute for the Study of War na inaayos ng Rusya ang depensa para protektahan ang mga lugar na itinuturing nilang pinakananganganib. Dahil dito, ayon kay Barros, nagresulta ito sa paglikha ng Rusya ng pangunahing linya ng depensa sa mga rehiyon ng kanilang hangganan, na nangangahulugang ang mga lugar sa likod ng mga depensang iyon ay hindi sapat ang proteksyon. Lumabas ang ulat na iyon mahigit isang taon na ang nakalipas. Mas marami ng air defense ang nawala sa Rusya, sa Rusya at pinatunayan ng tagumpay ng Ukraine sa Kursk noong Nobyembre isa na hindi sapat ang proteksyon ng mga dating mahigpit na binabantayang rehiyon sa hangganan ng Rusya. Kaya may seryosong problema sa air defense ang Rusya. At ayon sa Royal United Services Institute o Royal United Services Institute, lalo pa itong lalala habang nalalapit ang digmaan sa Ukraine sa dalawang libo at dalawampu't anim. Noong Setyembre lima, sinabi ni Doctor Jack Watling ng U S I sa The Sun na posibleng maubos ng Rusya ang air defense missile nito pagsapit ng Pebrero dalawang libo at dalawampu't anim. Nagbabala si Watling na maaaring muling mabuo ng Rusya ang kanilang missile inventory tulad ng dati. May pagkakataon pa rin ang Ukraine na samantalahin ang sitwasyon. Ayon kay Watling sa The Sun, magagamit ito para samantalahin ang kahinaan ng Rusya, tamaan ang mas maraming target, at bigyan ng presyon ang kanilang industriya. Malapit na! Hindi lang kakulangan ng depensa sa himpapawid ang malaking kahinaan ng Rusya. Maaaring maubos na ng Rusya ang mga missile na kailangan ng mga unit nito laban sa mga drone at missile ng Ukraine. Sa Ukraine, nakikita na natin ang pinakamalaking kahinaan ng Rusya dahil sa mahinang depensa sa himpapawid. Tinamaan ng Ukraine ang ilang substasyon sa Rusya noong Nobyembre isa. Sa mismong Ukraine, ang parehong problema sa depensa sa himpapawid ang nagpapahintulot sa mga F labinpito ng Ukraine na mangibabaw sa himpapawid at durugin ang Rusya. Alamin pa ang iba sa aming video. At huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang balita tungkol sa mga pinakabagong estratehiya na ginagamit ng Ukraine laban sa Rusya. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.